Hello mga kabanono, ay, magluluto na naman po ulit tayo ng pansit dahil sa kahit papano eh may mapagsaluhan kami bukas ng gabi pagsapit po ng bagong taon. Ayan, kung na inyo napapansin, eh, iba-iba po yung pansit dahil ubos na po yung budget at nagkanya-kanya na po kami ng party-party na po kami. Ayan, pati yung gulay, wala na rin po. Yan na lang po yung natira na repolyo at yung pangsahog, ayan, iba-iba na rin. Wala namang problema dahil ano naman po eh. Pakatalo na rin po yan, basta makakain, okay na po yan. May nagluto rin po si Boss Christopher, ayan. Eh, hinahanda ni Boss Christopher para po sa bukas din ng mga gabi. Ano ba tawag niya, Boss?
Pina, pinahiga na to.
Pinahiga naman. Kasi noong nakaraang Pasko, ano yung pinaupo ngayon, pinahiga naman daw. <laughs> Ayan. Kahit pa paano ay may raos namin ng bagong taong darating. Yan. Happy New Year po sa inyong lahat, mga kabanono. Ito mga kabanono, atin na pong gagayatin dahil ating ihanda para bukas po ng madaling araw ay mailuto natin. Dahil kung bukas pa po natin ito gagawin, eh gagawin na po tayo ng oras. Kaya lulutuin ko ng madaling araw para pagdating ng hapon, eh, initin na lang po namin pag uwi namin. Ay, meron sumisilip ang gwapo kong ano, kaibigan, amigo na si Buknoy. <laughs> Ay, pakita ko sa inyo, ha, para makita. Ayan. Kasi di na nakita kanina. Ayan.
Mga kabanonong,
Ayan. Happy New Year.
Happy New Year sa inyong lahat.
Hindi na nakapagsalita. <laughs>
Umwa.
Ayan, ay kasama rito. Meron pa ako isa kasama kay Alando, si Foreman. Bukas nyo naman ulit makikita. Total, lagi naman nakapront si Foreman eh. Kaya abangan nyo lang ang aming huling mukbang itong taon na ito. Mga kabanonong. Na advance Happy New Year sa inyong lahat, mga idol, mga kabanonong.
Ito eh. Nandyan?
Hello mga kabanonong, ito kauwi lang na po namin.
Hindi ako pumasok? Hindi pumasok.
Ah, uh, kasalukuyan na po namin, iniinit ang aming kakainin. Kapag sasalu-saluhan ngayon, eh, magmi kasabay na po itong merienda at hapunan na po.
Try mo, try, try mo, try mo.
Yan, Happy New Year po sa inyong lahat. Samahan niyo po kami mapagsasaluhan to.
Isa lang online.
Ayan, ah, apat lang po kami rito. Ayan, si Boss Jomar,
Silly, silly, silly on me.
si Foreman, sa siya na sa ano sa Sinampay, si Form Boss Topper.
Ganyan po talaga sa O F W.
Ayan. Ayan, ito na. Ganyan ang mga sinampay rito. Huwag niyo nang ano yun. Huwag niyo nang pansinin yan.
Ay po tayo.
Decide, decide, decide.
Ito ka oh.
Ari.
Doon ka bot, doon ka bot. Para dyan si ano.
May ayos to sa ano? Sa camera?
Hindi, hindi makikita doon ka konti.
Oh, dito.
Aber.
Hindi makikita.
Kita ya.
Umayahin ka sa camera, pera. Oh, ulit. Happy New Year sa atin.
Ayan.
Happy New Year.
Saluhan niyo po kami. Kami po ay maghahapunan na.
Ato ring kamutondik ah.
Merienda to, kasama na po hapunan.
Kakain lang.
Happy New Year po sa inyo.
Huwag natin ano.
Sige ba?
Hindi ano nga, pag pag five thousand, dalawang taon lang. Yung sa inyo, pa, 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 paano na, papunta na ng Sun seven.
Wala sa ahon. <laughs> Gantay kami bago mag-alas
Bukas daw, bukas. Dapat nga daw kanina. Kaya parang nagka-problema ata.
Ano?
Tomorrow daw, tomorrow. Ako okay lang kahit Miyerkules kasi Biyernes naman baba natin eh. Wala nang problema kasi Biyernes tayo naman baba ako.
Hindi, iba ka nag-aabang. Mga ibang lahi.
Kaya alam, alam kasi nila boss Linggo. Kaya mahirap yung ano, yung mag-yak-yak tayo.
Ah.
Kanin ba sa boses mo na lang to?
Ano?
Kakayain pa ako sa kanin.
Bukna, bigyan mo kanin. Para lumakas.
Tapos ah.
Kasi sa akin.
Hmm.
Okay po ulit.
Hirap.
Lagot, lagot.
Ano mo na yan?
Lagot, lagot, lagutom si Kabanonong.
Ano ang buhay?
Kakamay ko na lang to ha. Ay, kanina pa pa ako nagkakamay.
Masarap yung pinaupo mo.
Hindi.
Susunod per, pinatayo per.
Kaya tayo.
Ano ba yung nakaraan? Pinaupo.
Pinaupo ulit daw.
Ngayon pinahiga.
Pinahiga.
Bukas pa, ay sa susunod, pinatayo naman ba?
Pinatayo. Mga pinatagilid.
Ang galing naman nun, parang ano lang ah.
Parang inubos yung lahat sa posisyon.
Hmm, tapos ka na?
Aywa.
Uy, mapilay ka, Kel.
Kabanonong!
Hmm. Happy New Year.
Happy New Year!
Uh, shout out sa inyong lahat. Happy New Year po sa mga.
Bye-bye twenty twenty-three.
Yeah.
Welcome twenty twenty-four.
Ay, wa.
Naway maging magandang pasok namin. Taong twenty twenty-four.
Sana tayo masaya. Mag maging masaya para tayo lahat.
Mga kabanonong, baka gusto niyo slice bird. No? Slice bird.
Dead burn.
Oh.
Oh, try mo na to. Hmm.
Ano naman, pag gabi, hindi na kumakain na marami.
Baka maugasan. Ano?
Ha?
Ito.
Pinipilit ko na nga, pinipilit ko na nga to.
May, mabigat kasi pag pansit.
Pinipilit ko na nga to.
Hmm. Pansit, tapos sabayan mo ng kanin. Mabigat na lalasot yan. Ang gano'n ba?
Dami ko na kain.
Dami yung kinain, tapos gano'n.
Ano ba yun? Parang wala naman.
Malamang mag magapag kumakain yan.
Bagay.
Ito yung kinain ko kanina, saging at saka kuwan ba?
Oh, pam pampalakas yan.
Apple.
Shout out to sa...
Doktor.
Hindi, ano ba tawag nito? Sponsor ng soft drinks. Nakalimutan ko na.
Tagal-tagal.
<laughs> Bira ako mag soft drinks. Ito total, magbabagong taon na eh.
Check-check tayo.
Oh.
Mayroon masyadong mataas sa sugar kasi mataas sa sugar yan eh.
Ah, salamat po, ma. Salamat po ulit. Bira, bira. Ayun na.
Hmm.
Ayun na rin.
Oh.
Oo.
Ayan, kami.
Paalam muna tayo.
Para madali kayo nabusog ah.
Oh, Happy New Year na lang po sa inyo lahat, ay mga kapatid.
Yeah.
Mga.
Pagod tayo sa trabaho.
Happy New Year.
Mula dito sa aming kwarto,
Pagod tayo sa trabaho.
Ano?
kami po ay bumabati sa inyo ng manigong bagong taon.
Happy New Year!
Yan.
Hindi ba maligaya yung bagong taon? Ah, manigong.
Manigong, manigong. Pag maligaya yun, maligayang Pasko, Pasko yun.
Pasko.
Pag bagong taon, manigong bagong taon.
Kasi napanood ko sa Family Feud eh. Nakakatawa, nakakatawa yun eh, yung contestant.
Diba?
Maligayang bagong taon. Tuwa-tuwa si Dingdong Dantes eh.
Oh, kaya mali, mali yun. Ah, hanggang dito lang, kami po ay uh, hanggang sa muli po namin pagmumukbang mga kabanono.
Happy New Year po ulit sa inyo.
Happy New Year sa mga taga San Fernando, Pampanga at sa
Sana maging successful
Yan.
mga taga Cebu.
tayo lahat next year.
Happy New Year sa pamilya ko.
Uh, bye-bye, ingat at God bless. Thank you po ulit.